Hi guys! Good morning! Ayan guys, oh, yung aking pimples. Sobrang laki. Ayan guys, good morning. Kagigising lang namin pero ako ay nag-almusal na at magwawalis na ako sa taas. <laughs> Dahil gumising na yung aming, ah, bumangon na yung aming ano, bunso. Siya kasi yung pinakatagal na bumangon. Minsan naabutan niya ng alas otso, alas otso trenta, ganun. Tulad ngayon, anong oras? So, eight thirty. eight thirty na. Yan. Kaya andun na siya sa kusina kumain. <laughs> So, kung ako, dahil nga bumangon na siya, ngayon ako naman nandito sa taas dahil magwawalis ako at mag, ano, maglilinis ng aming ano, taas. Ayun guys, oh, yung aming mga foam nandyan pa. Hmm, pero inano na niya. Ah, ano ba yung pinatayo na niya? As usual na naman yung trabaho sa ano, sa morning, paulit-ulit. Paulit-ulit lang, sobrang init. At sana hindi uulan dahil marami akong lalabhan. Andoon nakababad yung aking labahin. Madilim, bukas muna tayo ng ilaw. Kasi hindi ko pa nabubuksan yung bintana dito dahil nga dito yung foam. Kaya medyo madilim. Walis-walis muna tayo sa taas. Pagkatapos magwalis ay maglalaba. Dahil yung aking labahin ay nung isang araw pa nakababa doon sa ano, doon sa baba. Binabad ko siya sa ano, sa sabon, sa ano, ano ba yung tawag guys, sa powder soap. Soap, soap, powder soap. <laughs> Ano ba yung soap? Yung ano, yung sabaw. Ulitin ko na sa pagwalis dahil nga oh, may ano pa. Kasi kapag ginaganyan tapos may hangin, bum-, parang bumabalik siya dun sa ano, sa pinagwalisan. Yun, oh, bumabalik guys. So kailangan balikan ko yung walis. Hmm? Daming ano, balahibo ng aming tuta. Dahil yung aming tuta ay umaakyat dito sa taas. Pero naman yung aming tuta ay malinis dahil laging pinapaliguan. Wala siyang ano, wala siyang yung kuto. Wala siyang garapata, ganun. Ano ba yung tawag guys? Anin ko muna yung pom.
So ayan guys, tapos na ako sa pagwalis. Ngayon ay bababa na ako dahil uh, mag-umpisa na ako sa pag, ano ba tawag dito, sa paglaba, dahil naghihintay na yung aking labahan. And guys, nakalimutan ko nga palang maglagay ng katol dito sa aming baba ng bahay. Dahil dito magtatambay yung aking anak na bunso. Yan. Dito, dito kami nagtatambay guys kapag wala nang ginagawa sa trabaho. Oh, <laughs> wala nang ginagawa ba? <laughs> Yan. Dito yung aming kwarto dati. Nung maliit pa yung aking mga anak, dito kami nakatira ng aking asawa. Dahil yung taas na yun ay sa biyenan ko. Nagiging ano na, nagiging tambakan na namin to ng gamit. At oh, sira na yung ano bintana guys, oh. Marupok na yung kahoy. Ayan guys, oh. And yung dati dito, may kisame. Ah, may kisame, may double well, walling. Tapos ngayon, nung bumagyo, di, bumagyo noon, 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 noon pa talaga guys, ah, biglang umapaw yung tubig sa ilog, tapos nasira. Kung baga na, naging, naabutan to ng tubig dito, kaya um, ano, nasira yung mga kisame, ay yung double walling, ganun. And ito yung aming, ano, dati katre. Yung tulad nito, yan. Pero ito, bagong gawa na, dahil yung aming, ano dito, katre ay nasira na din sa tubig. So ito yung mga gamit guys. Ito yung mga Basta gamit na pwede pang paggamitan, nilagay ko lang sa loob ng sako para hindi siya mag, ano, mag-alikabok. Tapos ito din yung aming mga plato, mga mababasagin na baso. Yan. Yung luma naming electric pan, tinakpan ko din ng, ano, ano ba tawag dito? Tela. Dahil, para hindi siya mag-ano guys, mag-alikabok. And ito na yung pinakaluma ng electric pan, buhay pa, pero nasira na yung kanyang stand, stand eh, yung paa niya. Nasira na. Yung pag ganun ba guys, yung kanyang stand. Tapos yung aming mga upuan, yan, tambak na. Dito lahat nakatambak. Kaya linisin ko muna, magwalis muna ako saglit, tapos lagyan ko siya ng katol. Dahil yung aking bunso ay dito yung lilipat pagkatapos nun maligo at kumain. Dito siya nagtatambay. So yan na guys, tapos na ako sa paglagay ng ano, katol at paglilinis kaunti-unti <laughs> dito sa baba. Yun lang naman yung aking ginawa para makatambay yung aking bunso dito. Yan, maglalaba na ako guys. Marami akong labahin, nakababad. Kunin ko muna yung aking face towel dahil ma, ano, mainit. Pinapawisan ako. Ayan guys, pupunta na tayo sa ating labahin. Mag-uumpisa na ako sa paglalaba. Mainit. <laughs> Pag umulan, umulan. Ay, Diyos ko po. Bon, isang malaki.
So ayan guys, tapos na ako sa aking labada. Binabad ko muna siya sa downy. Ayun. And yung aking basahan, andoon pa. Hindi ko pa siya nilabhan. Binabad ko muna sa aking ginamitan kanina ng sabon. Yung pinagbabada na, ano, na mga damit. And yun. Mamaya ko na yan babanlawan para mabango siya. <laughs> Maligo muna ako guys. Ayan, ligo-ligo muna tayo. Dahil linggong-ligo na ako. Babalikan ko na lang kayo mamaya guys. So ayan guys, welcome back. Nakaligo na ako. Ayan. Mag-ano na ako guys, balikan ko na yung aking binabad sa downy ng mga labahin dahil isasampay ko na. So tara guys. Mag-ano muna ako nito. Magbibit-bit bigat.
So, ayan na guys. <laughs> Ang dami kong nilabhan, mga puti at mga decolor. Ayan. Tapos na. Tapos, ito, kumot. Ay, kumot. Ano ba tawag dito? <laughs> Basahan. So, yun lang. And thanks for watching guys. Bye-bye.